Lantaran ang sanglaan ng four P's cash card sa isang barangay sa Laguna. Pero sabi ng D S W D, bawal yan. Magbabalita si Gary De Leon.
Sunod-sunod ang dating ng mga tao sa bahay na ito sa Barangay San Francisco sa Victoria, Laguna. Mga benepisaryo pala sila ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o four P's. Payout na kasi ng D S W D para sa dalawang buwang ayuda. Pero ang cash card ng beneficiaries nakasangla raw kasi sa may-ari ng bahay. Kwento ng ilan, delay daw palagi ang payout kaya isinasanla na nila ang kanilang A T M.
Kung po pwede sana po ay maging monthly yung four P's po. Yun lang po sana hiling din namin.
Aminado ang pinagsasanlaan nila na bawal ang ginagawa ng mga beneficiaries. Pero hindi raw niya matiis ang mga humihingi ng tulong. Nagpapatong lang daw siya ng ten porsyento na interes.
Gipit po talaga. Lalo na ho mag-pandemic na yan. Kasi ako mismo nakikita ko yung dahilan.
Madali lang din daw kausap ang pinagsasanglaan kumpara umano sa mga kawani ng D S W D.
Ito lang yung pinakamababang porsyento eh. Wala ding malapitan, walang, walang, si, sino bang agad-agad malapitan dito para humingi ng tulong? Siya lang, kahit gabi, gisingin mo, tatayo yan.
Ang L G U naman, ilang beses na raw sinita ang sanglaan. Hinarangan na nga raw nila ang daan, pero ayaw daw paawat ng four P's beneficiaries.
Dito na po, sa dagat, doon na dumadaan, nagbabangka daw sila.
Itinanggi naman ng D S W D na nahuhuli sila sa payout. Kada dalawang buwan daw talaga kung ilabas ang benepisyo para sa four P's. Kaya padadalhan daw nila ng warning ang mahuhuling nagsasangla ng four P's cash card. Kung uulit, masususpindi na ang pagtanggap ng mga ito ng benepisyo.
Pag kayo po natag na may misbehavior, ano po, hindi nyo po nasusunod yung mga panuntunan o guidelines ng uh, condition ng four P's. Kaya po kayo ay pwedeng matag na non-compliant. Be- because of that, maaari po kayong madelist po sa programa.
Mananagot din ang mga pinagsasanglaan.
Uh, tawagin na natin na loan sharks, ano po, ay sila po hindi accredited na government, ng government na financial institution na makipag-transact po dyan. So maaari po, pag nagka-problema, ano, wala po kayong hahabulin kasi wala pong mechanism na in place para nga po dun sa grievances.
Para sa one P H, Gary De Leon, News five.